Hello mga guys, good morning. Welcome to my vlog. Ito po guys, maulan na naman, tapos papasok. Ito guys, mag-ingat po tayong lahat dahil may bagyo po dito sa Zambales guys. Sa Subic, ano po guys, suspindi ang pasok sa mga bata. Kaya mag-iingat po ang lahat sa mga nasalanta ng bagyo. Dito guys, umagang umaga, lakas ng ulan. Kaya naglagay ako ng plastic ito guys, oh. May tubig pa. Yan. Kaya mag-iingat po ang lahat dahil sa maulan na araw. Ayan mga guys, tuloy pa rin ang ulan. Kukuha po tayo ng ng tubig. Para di po ma, para di maipon yung mga tubig mga guys. Hirap talaga pag ano, puro tabi-tabi. Ayan. Lagyan po natin mga guys na ano yung ano yung plastic. Lagyan po natin siya ng ano mga baka mabutas. Ito. O, di ba mga guys?
Boss, boy, aga. Yan mga guys, mga kasama ko sa trabaho, pumapasok na. Ako nandito pa nag-aayos. Kaya para maano, naiipon yung tubig mga guys. Ayan, bumabaha na mga guys. Oh. Bumabaha na. Medyo humina na ulan, mamaya maano na naman ako, ako na naman ang mapasok. Ayun, mag alas siyete na pala mga guys. Dito, nakaipon na ako ng tubig. Ito yung buhay ng probinsya mga guys. Mayroong pang sa ulan, pwede panligo. Tapos magbanlaw lang ng ano, tubig. Tunay na tubig. <laughs> Magbanlaw lang ng tunay na tubig mga guys. Ayan. Yun, oh, may baha na naman guys. Ayan. Ayan, ito na maano. Maasikaso dito mga guys. Si misis na lang kung nagwawalis kahit isa lang ang kamay. Kahit pa paano nakapagwalis pa rin kahit paano. Kasi ako talaga, ano, lagi nasa trabaho. Pag uwi, gabi na, minsan may overtime. Kaya nakakaraos pa rin mga guys. Yun. Ano natin, tanggalan natin ang mga tubig mga guys. Para naipon na naman dito mga guys yung tubig. Yun, oh. Dami na namang naipon ng mga tubig mga guys. Kaya mag-ano na tayo punas. Ayan. Ayan, tubig na ulan. Pero dito mga guys sa baba, ano, marami rin pa rin kahoy. Kaya delikado talaga kapag may malaking mangga. Pag lumakas yung hangin, delikado maputol yan. Ayan mga guys.
Yan, malaking mangga yan mga guys. Okay na mga guys, bye-bye muna. Kaya ako maliligo na. Para makapasok naman sa trabaho.